Hi guys, samahan niyo ako magperya dito sa Anabu Coastal. Dahil kakatapos lang namin mag-volleyball saka kumain ng dinner.
Dahil
Ko napag-isipan pa nila magperya kagad.
dinner.
Syempre guys, hindi pwede dito sasakay ng rides, no?
Siyempre
Meron naman perya dito sa Lancaster, yun nga lang talaga sobrang liit niya. Dito kasi sa Anabu meron din mga rides kahit papaano.
ito
Dito kasi sa Anabu Coastal, sobrang ganda rin naman talaga dito.
dito to
Medyo marami-rami din yung mga rides. Buti pa nga dito sa Cavite, walang entrance. Pero kasi nagperya kami sa Bicol, Diyos ko, merong entrance fee.
pero kasi
Alam nyo ba guys, ang pinakaayaw ko talaga sakyan ng mga rides, yung Vikings, dahil dyan talaga ako sobrang nahilo ng malala.
yun no
Saka muntikan talaga ako sumuka dyan. Dito sa part na to guys, sobrang dami naglalaro.
dito sa
Feeling ko talaga nagko-color game yan mga yan.
ro
Yung nakapag-isip-isip na kami ay yan, sasakay na kami dito sa Spider.
yun
Diyos ko, kung alam ko lang nakakahilo to, Diyos ko, hindi na dapat ako sumakay. Dahil halos talaga kakakain lang namin ng dinner dito, saka sumakay kami kaagad.
dahil
Tapos maya-maya nakakagulat na lang, biglang bumilis talaga ng malala, saka tumaas. Akala ko talaga normal lang talaga yung rides nito, yung pala hindi.
as te
Pero wala talagang pipigil, ayan, nakapasok na kami dito. Kaya buti lang talaga may taga-video kami, kaya maraming maraming salamat sa pinsan ni Roque.
kaya
Yung bayad pala dito guys, fifty pesos lang, kaya hindi na rin masama. Kaya natapos na rin ako sumakay dito, pina-stop ko na. Dahil sobrang hindi ko talaga kaya yung rides na sobrang bilis.
na
Kasi yung pinapanood namin kanina yung rides, hindi naman ganun kabilis.
kasi
Yung pala pinagtripan kami ni Kuya, Diyos ko.
is
Dapat talaga hindi pa kami tapos dito. Nga lang talaga mabibitawan ko na yung hawakan.
yun
Baka kasi pag binitawan ko yun, tumalsik ako ng sobra. Tapos tingnan nyo naman ako, diba, sobrang nakaupo na kagad.
dahil
Nakakahilo talaga ng malala.